Ayan, ngayon guys ay malapit na ang
Amara FIFA.
Malapit na ang Eid ng Wataniya, Eid Wataniya sa Kuwait, guys. Kaya makikita mo sa highway yung mga ilaw na yan. Ayan. Ganito sa Kuwait pag National Day, pag may National Day, ito yung makikita mo.
باكر وين ماليا؟
Eh, Butcher Malia.
بالليل.
Basta kinro Salmia. Ayan guys, napakaganda tingnan. Ang ganda. Pero yung camera ko ba't parang malabo? Hindi, linisin ko pa yung, ayan, ang ganda tingnan, no? Oh, ayan. Ayan, ang ganda ng ano. Sayang. Ayan, ang ganda tingnan. Tapos yung mga bahay-bahay guys ay makikita mo yung reflection ng ilaw. Yan ay Kuwait. Kulay ng flag nila. Green, pula, at saka puti. Makikita mo sa guys, makikita mo. Ayan, mga kombinasyon ng flag. Kanilang mga flag. Ayan. Kailangan yung mga bahay ay mayroong mga flag na makikita. Di ba ang ganda tingnan? Eh, ayan guys. Ayan. Napakaganda. Napakaganda ng mga bahay dito. Napakalaki. Makikita mo. Alam niyo guys, ganito pala to guys ah. Ang Kuwait pala, bibigyan ng gobyerno ang isang pamilya ng, halimbawa may asawa ka na, lalaki ka. Pag may asawa ka na, bibigyan ng gobyerno ng Kuwait ang isang lalaki ng papatayuan ng bahay. Isang patayuan ng bahay. Libre, walang bayad yun. Saka yung ano, yung ibibigay ng Kuwaiti government sa bawat pamilya, 50,000 dinar. 50,000 dinar yan guys, yung ibibigay ng Kuwaiti sa isang pamilya para ipapatayo ng bahay. Kaya, kung may kakayahan ka, ikaw na lang magdagdag. Dagdagan mo na lang yung 50,000 dinar na pera na yan ay bibigay ng gobyerno ng Kuwait sa mga magpapatayuan mo ng bahay doon. Yung binigay nilang lupa. Tapos may 50,000 dinar pang ibibigay sa'yo. Yun. Ganyan kayaman ang mga Kuwaiti. Kuwaiti government. Kaya Makikita mo dito magaganda yung mga bahay. Ang lalaki. Ayan. Tapos mga kuripot pa yan guys. Kuripot pa yung mga Kuwaiti na yan. Hindi mo yan makikita gumagastos ng gumagastos. Hindi. Kahit nga sa mga katulong nila, parang walang awa. Baratin ka pa, yung iba hindi pa nga nagbabayad. Tapos, alam mo kung magkano yung 50,000 dinar na ibibigay nila sa bawat pamilya? Equivalent sa Philippine money, 9,200,000. Yan ang halaga ng 50,000 dinar na ibibigay ng Kuwaiti government sa kung magpapatayo ka ng bahay mo. Lahat yan nakaano, lahat na pamilya may mga budget na ganyan. Ayan guys. Tapos kung hindi magkasya yung pera na yung bibigay ng gobyerno ng Kuwait, syempre dagdagan mo. Ang iba dyan mangungutang sa bangko, tapos buwan-buwan ikakaltas na lang sa sweldo kasi kailangan ang asawa mayroon ding trabaho. Hindi lang lalaki ang magtrabaho. Kailangan dalawa sila ang magtrabaho. Makagraduate ka lang guys ng grade 12 dito, gobyerno na mismo ang maghanap ng trabaho mo. Oh. Gobyerno na mismo ang maghanap ng trabaho mo. Bibigyan ka ng trabaho na permanente. Kaya ganyan kaganda ang gobyerno ng Kuwait. Kasi hindi sila kurakot. Hindi sila kurakot. Hindi kagaya sa Pilipinas na ang mga pigado, pigado na gid dire dito sa Middle East, ang yaman ng gobyerno, sinishare sa mga mayaman. Hindi sila marunong. Yan ang gobyerno ng Kuwait. Hindi sila marunong magpigado. Hindi nila hinahangad na yayaman sila sa ganyang paraan. Kung yayaman, kaya dito, yung mahirap at saka mayaman, pantay-pantay. Ganyan ang, ako mas gusto ko ba ang mamumuno sa Pilipinas ay isang Muslim. Ang mamumuno sa gobyerno. Kasi hindi sila kurakot. May takot sila sa kay Allah. Pero mga Kristiyanos, walang takot yung mga hayop na yun. Satanas yung sinisimba ng gobyerno.
Wala silang awa sa mga kapwa nila Pilipino. Ang iniisip nilang nila ay yung sila na yayaman. Hindi ko alam kung anong gagawin nila sa kayamanan. Mamatay pa rin yung mga yun. Mamatay rin naman nila madadala yung pera na yan. Hayop talaga. Hayop talaga itong mga ano, gobyerno ng Pilipinas. Kailan pa kaya yan mga mamatay mga nakaupo sa gobyerno ngayon? Ayan guys, ang ganda guys, no? Napakaganda tingnan. Ayan guys, dito tingnan natin yung sa baba. Ayan, makikita yung mga sasakyan nila. Ang bilis ng takbo namin guys eh. Kaya nagbibideo ka, parang hindi klaro yung binibideo mo kasi napakabilis ng takbo. Ayan, ito na naman yung routine ko gabi-gabi. Lagi kaming lumilipad. Kanina, 2 oras yung biyahe namin, pumunta pa kami doon sa kabilang barangay, kabilang bayan. Tinutur ako ng ano eh, yung taga-maniyo namin eh. Yan kami lagi. Ayan, napaka ano. Ayan, napakaganda tingnan guys. Ayan guys, ang ganda ng bahay. Dito naman walang mga ilaw. Kuripot. Doon sa area namin, nagpapaka ano, gusto nila maganda, napakaganda ng mga harap ng bahay. Ito wala. Diba ba? Ayan guys, isang sasakyan, ano yung guys, ay yung natin guys. Ay mga isang city, isang bayan siya. Ito ang center ng pamilihan. Yan, yung center ng pamilihan sa Kuwait. Ayan. Ang lakas, ang bilis ng takbo namin ah. Kaya ang ganda tingnan. Yan yung bagong presidente.
Ayan, makikita mo ang ganda. Ayan, ang ganda ng ang daming ilaw na iba't ibang kulay. Dahil ano guys, dahil Eid Watani o National Day ng Kuwait ngayong 25-26, kaya kung makikita mo, ang mga buildings ay mga colorful. Napaka-colorful. Ang ganda tingnan. Lalo pa sa 25-26, pag sa labas ka, ang ganda tingnan dahil lahat ng mga ilaw malalabas na yan. Ayan, ang ganda. Ayan, tingnan mo. Isang mall ito. Ito ang Avenues na tinatawag. Ayan yung ano niya. Hindi siya makita masyado yung kulay niya. Ah. Ayan, nag-orange na siya. Di ba? Ay, hindi siya makita. Ayan, nandiyan kami kanina. Kita yung bus sa taas. Ayan ang double. Napaka ano yung ng highway. Minsan lang dito may accident. Minsan lang. Ganda guys. Puno, ang ganda ng puno.
Mm.